Yummy, yummy, yummy ulam. Sarap ng adobong pusit na may puso ng saging. Green thumb. Ayan, magluluto tayo ng pusit. Ayan, kalahating kilong pusit. Nahalinisan ko na siya, nahugasan ko na. At lalagyan natin ng puso ng saging. Siyempre, meron tayong sibuyas, may bawang at luya. Ayan. Gagayat lang tayo ngayon ng uh, ayan, tanggalin ko lang itong matigas. Natanggalan ko na din siya ng mga matitigas na parte ng uh, balat ng puso ng saging. Ayun, may nakahanda na ako ditong tubig na pag-aanuhan ko ng, syempre, lalagyan natin ng konting asin yung tubig. Yan. Para hindi mangitim yung ating puso. Yan. Hiwain na natin. Ito po yung ihahalo natin sa, ilalahok natin sa ating sa ating pusit. Masarap po yan. May kasamang puso ng saging ang ating pusit. Di ba pagka naghihiwa tayo ng ano, ng puso ng saging, nangingitim siya gawa ng ano, dagta niya. Kaya ang purpose diyan, para hindi siya mangitim, lagay niyo sa tubig na may asin. Hindi siya mangingitim. Ayan, pag nahiwa ko na yung nandito, pag may nakita pa akong matigas, tinatanggal ko pa yan. Kasi hindi ko sinasama yung matigas na, gusto ko yung maputi lang. Yan. Yan. Habang hinihiwa kasi yan, nangingitim yung ano, nangingitim yung puso na ginagayat natin. Yan, ganyan lang, hiwa-hiwa lang.
Ayun, hanggat may nakikita akong mapula, tinatanggal ko sa <laughs> matatapos na tayo maghiwa. Hanggat may nakikita akong mapula, habang gina, habang inaano ko, ito yon tinatanggal ko. Ayan. Gusto ko kasi yung mga lahat maputi lang. Ayan. Kung may natutunan kayo, ayun, ganun, gayahin nyo na lang. <laughs> At, ayan, tingnan nyo, yung ano, yung dagta niya, lumalabas dito sa may asin. O, diba? Yan, saka natin siya hugasan mamaya pagka magluluto na tayo. Ayun, nahugasan ko na at napiga ko na yung ating puso ng saging. Nahugasan ko na po at napiga ko na po, na nakailang hugas na ako. At ito, nilagyan ko na siya ng asin. May asin, meron na siyang paminta at saka suka. Dito ko na diniretso para naka, ano na siya, naka-ready na siya pa sa paggigisa. Ayun, ganyan po ang <laughs> aking paraan. Ayun, sa ibabaw, meron na siyang paminta. Hindi ko pala nalagyan kanina. Paminta, suka, at saka asin. Yan. Ayun, naka-ready na yung ating kawali. At lalagyan na natin ng mantika or cooking oil. Gisa-gisa lang. Unahin ko lang yung luya. Yan. Parang ano lang siya, para siyang uh, adobong pusit. Adobong pusit lang din na nilagyan ko lang ng puso ng saging. Mas masarap kasi yung mayroong halong ano, uh, puso ng saging. Sa akin, sa akin mas gusto ko yun. <laughs> Eh, yung iba gusto pusit lang. Pero minsan naman pusit lang pag walang puso ng saging. Although meron naman akong puso ng saging, kaya ano, sinama na natin. Sunod ko na rin yung bawang. Pwede din naman walang luya, pwedeng sibuyas at bawang. Yung iba naglalagay ng kamatis. Pero ako, hindi ako naglalagay ng kamatis pagka adobong pusit. Pwede naman, pwede naman lagyan ng kamatis. Ayan, ganyan lang ako maggisa-gisa. Pag naaamoy nyo na yung aroma ng ano, ng bawang, pwede nyo nang isunod yung sibuyas. Naaamoy ko na, mabango. Sunod na natin yung sibuyas. Ayan. Halo-halo. Mekos-mekos. Mekos-mekos lang yan.
Sarap! Alam nyo ba nung araw, nung bata-bata pa ako, hindi ako kumakain ng pusit. <laughs> Ewan ko, hindi ko alam kung bakit. Pero nung nagkaasawa ko, syempre, nakakahiya naman ng hindi ka kumakain ng ano, luto ng biyenan mo. <laughs> Kaya yun, natuto ako kumain ng pusit dito na sa Batangas nung nag-asawa na ako. At ihuhulog na natin si pusit! Sariwang-sariwa yung nabili kong pusit. Malutong-lutong. Hindi din ako naglalagay ng toyo sa pusit pag nag-aadobo. Meron kasing iba naglalagay ng toyo. Kasi nga, adobo nga, di ba? Kasi nga meron na siyang ano. Gusto ko sa pusit, sinasa, kasama pa yung tinta ng pusit. Kahit naman hugasan nyo ng hugasan yung pusit, hindi naman mawawala yung tinta. Although, tanggalin nyo yung tinta kasama sa bituka. Ayun, yung iba ayaw noon. Pero parang hindi ko nalalasa yung pusit pag walang ano. Pag walang <laughs> tinta ng pusit. Tatakloban ko muna. Dahil nga malansa yung ating niluto ngayon, yung pusit, nag-ipon ako ng hugas bigas. Ito yung hugas bigas. Hindi po ito ihahalo sa pusit. Ito po ay hugasan lang ng kamay ko. Yan. Hugasan ko yan ng kamay para po hindi malansa ang kamay bago sabunin. Pwedeng hindi na sabunin kasi wala na siyang kaamoy-amoy. Ito po yung pinaghugasan ng bigas. Yan. Dito ko hinuhugasan yung kamay ko kung ako'y naghuhugas ng mga isda, kung hindi pa nakakasaing. Ayan, nag-iipon na agad ako niyan. Naghugas ka ng isda, naghugas ka ng malansang, malansang bagay. <laughs> Katulad ng mga tulingan, mga pusit, ayan. Ay talagang aprobado, walang kalansa-lansa. Ayan, amuyin nyo pa ang kamay ko, ang bango. Ayan, wala kayong maaamoy na anumang lansa sa inyong kamay pagka naghugas kayo dito sa uh, sabaw, uh, pinaghugasan ng bigas. Oo, totoo yun! Ayun, tapos pagkatapos niyang panghugas, syempre, tatapon na natin yan. Pwede natin tong idilig sa ating mga orchids. O, diba? <laughs> Mamayang hapon, pagka malilim na, ididilig natin to sa ating mga orchids. Ayun! Tapos, yung ating, ano, <laughs> sabaw ng sinaing or pinaghugasan ng bigas. May purpose pa, pinaghugasan na ng malansang kamay at pangdilig pa natin sa ating mga orchids.
Ayan, ila- ilalagay na natin yung ating ah, puso ng saging. Ang daming puso. <laughs> Pero masarap yan. Gusto ko yung maraming puso. Ayan. Ano daw? Ihulog na natin. Ayan, wag lang tayo mahuhulog sa ano, sa maling <laughs> sa maling tao. Dapat sa tamang tao tayo mahuhulog. <laughs> Ayun, nahulog na nga. At palalambutin naman natin tong ating puso ng saging. Tatakloban ulit natin para siya ay maluto, lumambot. Siguro dadagdagan ko muna ng tubig para madali siya maluto. At dadagdagan natin siya ng patis kung matabang. Dadagdagan natin ng suka kung matabang sa suka. At ayun, pag ayos na sa ating panlasa at malambot na, okay na yan. Kainan na yan. Ayan, dadagdagan lang natin siya ng konting patis kasi matabang sa aking panglasa.
And then this for
Yung ating patis, ayan. Dagdagan ko din siya ng konting suka. Kasi matabang sa aking panlasa. Yung suka na ginamit ko, yung may sili, may ano, may timpla na sili.
nursery pot has already mashed liner there, and this one too.
Kaya medyo maanghang na to.
This one I already put the, the hook, and then there is one there. So let me repot one, and the other one will be off camera. And the soil is
At lalagyan ko na din siya ng konting umami.
thoroughly and then use it.
Ito na ang ating ulam for today, ang ating adobong pusit na may puso ng saging. Luto na! Bye! Thanks for watching! Babush! Lagay natin yung ating sili. Yummy, yummy, yummy ulam. Sarap ng adobo. Pusit na may puso ng saging.